Sim, sim, sim! sim. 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 sim Venga! Go, go, go. Venga. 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 <cantilata> <cantilata> Ayoko nga Ayoko picture muna yes, family! picture kayo! Family Family, uh, family, picture. Uh, family picture! Gusto oh, mo oh. <laughs> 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 <Ma> picture Family Ano ba Mga busog na pala. <laughs>

Ayan, hindi lang kita. Si Ben Bird. Ayan, ayan. Ganun, ayan. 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 Okay. One, two, Ayan. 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 Yan, yeah, may pang new profile pic na kayo. <laughs> Alis na dyan. daw yan, ang sarap, parang kunyema. Parang, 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 parang,